Hello madlang people! Isi-share ko lang sa inyo ang video call namin ng aking ina sapagkat na-miss ko siya. Kaya ating tinawagan siya. Siya nga pala ang aking ina ay isa ng seventy-five years old. At kung inyong natatandaan mga lods, ay ang aking ina ay nabalian ng kanyang kamay. Sa ngayon ay hindi pa nakarecover pero okay na rin daw, para nga lang siya napingkaw na o lumiit na yung kanyang kamay. Kanya't nagpapakyut siya, sabi niya ang ganda na daw ng buhok niya at saka siya nga pala tumataba na siya. Ang kagandahan lang talaga ay gumaan na yung kanyang pakiramdam, hindi na siya stress dahil na-stress siya sa pagtitinda nga. Uh, ang tindahan sa harapan ng bahay ko noon ay talaga naman, nako, <laughs> naging malaking problema ng aking ina ang pagtitinda. <laughs> Na naka-experience siya ng high blood at yun nga, yung kamay niya ay nabalian din dyan dahil sa pagtitinda niya. Ang ina ay napakasipag niyan. Bata kami, nako, hindi yan tumitigil sa paghahanap buhay. At yun nga, ang aking ina ngayon ay masayang masaya. Sabi niya, kaysa humiga siya, ay sali siya sa isang sayaw ng kandidato. So sasayaw daw sila at magpa-practice. Yan nga pala ang aking hipag, asawa ng aking bunsong kapatid. Ang nanay ko nga daw ay sasayaw at gagamitin na yung kanyang phone at nandun ang kanyang music. So ang sasayawin daw nila isang cha-cha at nakapayong pa sila. Ang sabi naman niya, hindi naman daw madadali yung kanyang kamay dahil paikot-ikot lang at may payong na gagamitin props. Okay naman sa akin yun dahil para sa kanya, at least hindi na siya may stress. Magsaya na lang siya kaysa ma-high blood siya o mag-isip pa, di ba ga? So ayan nga, at nagpahabol pa ang aking ina dahil nga daw mag-uundas na ay para daw naman sa puntod ng aking ama. <laughs> So ayan nga, at pinapaalala lang sa atin na mag-uundas na nga at para nga daw sa puntod ng aking ama. So miss na miss ko lang yan, nanay kong yan. Pre, mahal na mahal ko ang aking ina sapagkat kung wala siya ay wala rin ako dito, no? May papayo lang sa kapwa ko anak ay mahalin natin ang ating mga magulang. Hanggat buhay ito, iparamdam natin na mahal na mahal natin ang ating mga magulang. Ang mga pangangailangan nila ay ating isuportahan sapagkat wala na rin silang kakayahan na magtrabaho pa para sa pangsarili nila, sapagkat sa edad na nila ay kailangan na rin naman nilang magpahinga at mm, enjoyin na lang ang kanilang buhay. So kung may kakayanan tayong tumulong kahit sa papaanong paraan, tayo ay tumulong sa ating mga magulang. Iparamdam natin na mahal na mahal natin sila, no? So paano kayo magpapaalam na? Hanggang dito na lang at hanggang sa muli. I love you all guys and God bless everyone!